Narito na nga ang ating latest update tungkol sa DonBelle. Dahil ang mismo nga nilang shooting sa Metro Magazine ay naglabas nga rin ng statement kung saan ay binabahagi nila ang kanilang role sa kanilang teleserye na Can't Buy Me Love. Lalo pa nga't kaabang-abang nga gabi-gabi ang nasabing teleserye. Kaya naman sabay-sabay nating tingnan at alamin ang nasabing post tungkol nga dito. Huwag na ngang magpahuli pa sa bawat paayuda tungkol kay Donny Pangilinan at Belle. Dahil talaga nga namang sunod-sunod na nga ang mga pasabog na dapat nating abangan tungkol nga sa kanilang dalawa.